Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay June twenty, twenty twenty-four, Huwebes, ng ikalabing isang linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Sirak, chapter forty-eight, verses one to fifteen. Sumunod na lumitaw si Elias na parang apoy, parang sulong nagliliyab ang kanyang mga salita. Dahil sa alab ng kanyang galit sa kanilang kasamaan, pinadalhan niya sila ng tagutom at marami sa kanila ang nangamatay. Sa ngalan ng Diyos, pinigil niya ang ulan at tatlong ulit siyang nagpaulan ng apoy. Kagilagilalas ang iyong mga kababalaghan, Elias. Sino ang makakatulad sa mga ginawa mo? Binuhay mong muli ang isang patay. Inagaw mo siya sa kamatayan sa ngalan ng kataas-taasan. Ibinagsak mo ang mga hari at pinukaw sa pagtulog ang mga maharlika, at pinapunta mo sila sa kanilang kamatayan. Ikaw ang nakarinig ng mga babala ng Diyos doon sa Sinai at ng mga parusang inihayag niya sa bundok ng Horeb. Ikaw din ang nagtalaga sa mga haring pinili para maghiganti at sa propetang hahalili sa iyo. Sa wakas, iniakyat ka sa langit ng isang ipo-ipo, lula ng isang karwaheng hila ng mga kabayong nag-aapoy. Nasusulat na ikaw ay babalik sa takdang panahon upang paglubagin ang galit ng Diyos bago sumapit ang takdang araw, para pagsunduin ang mga magulang at mga anak, at muling tipunin ang mga lipin ng Israel. Mapapalad ang mga makakakita sa iyo at yaong mga namatay na umiibig sa Diyos, sapagkat kami rin ay mabubuhay. Nang si Elias ay madala ng ipo-ipo, ang diwa niya'y minana ni Eliseo. Hindi siya natakot kailanman sa sino mang hari at walang sino mang nakapagpasuko sa kanya. Walang gawaing hindi niya makayang gawin. At nang mamatay, pati bangkay niya'y nagpakita ng himala. Nang nabubuhay, gumawa siya ng maraming inihimala. Ngunit nang mamatay, kapangyarihan niya'y kahanga-hanga. Ang salita ng Diyos.
Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Ngayon po ay uh, sinimulan natin basahin at uh, pagnilayan itong ating unang pagbasa na ngayon po ay ang aklat ng Sirak. At maganda po itong aklat ng Sirak kung, kung babasahin niyo po, no, marami itong mga uh, payo sa mga pang-araw-araw na buhay. At ngayon po ay ipinahayag ni Sirak ang kwento, yung kabuuan po ano, ng kwento ng naging buhay ni Elias, na ni Propeta Elias, na atin pong narinig nung nitong mga nakalipas na araw, no, sa pagbabasa natin at pagninilay ng mga aklat, no, ng mga hari. At ito yung buod, no, ng buhay ni Elias, kung paano siyang tinawag, gaano siya kamakapangyarihan hanggang sa kanyang kamatayan ay nagpagilas pa rin, no, ng, ng kahangahangang kapangyarihan. Maganda po, no, na at siguro magandang paanyaya sa atin na pagnilayan mabuti, no, yung atin po mga buhay, no, na sa ngayon, no, sa kasalukuyan, kung ano man po ang nagawa na natin, mga nakalipas kahapon at sa mga nagdaang taon ay uh, hindi na natin yun mababago. Pwede natin balikan pero hindi na natin yun mababago. Babalikan lang natin para matuto tayo doon sa atin pong mga naging karanasan at nawa ito rin ay magdulot ng uh, maganda sa mga makakabasa, sa mga makakaalam, no, ng atin pong naging buhay. So walang, walang karanasan na dapat nating ikahiya o ikahiya, pero siyempre, no, hindi naman ipagmamalaki yung, yung kamalian natin. Pero ibig sabihin, no, wala tayong uh, pwedeng at dapat na itapon sa ating mga karanasan. Nagkamali man tayo, bahagi na yan ng ating pong buhay. Dahil sa anumang pagkakamali, ang importante ay yung naga-, sinikap natin na itama yung ating pagkakamali at magsilbi nawa tayo mga uh, inspirasyon din sa mga makakaalam ng ating buhay. Uh, wag, wag kang mahiya at matakot magkwento. Pero siyempre, no, uh, kailangan mo din mas maging maingat kung kanino mo ipagkakatiwala ang kwento ng buhay mo. Pero lahat, no, lahat nawa uh, sa pangyayari sa buhay natin, wag natin aalisin at wag natin ilalayo ang Diyos na siyang kumilos sa buhay natin kahit madalas ang ating mga desisyon ay hindi ayon sa Kanya. Pero dahil nga sa kabutihan ng Diyos, sa Kanyang pagpapatawad at pagmamahal, no, sa labis na pagmamahal sa atin ay ang um, hindi niya na tinitingnan lagi, no, kung ano yung nagawa natin na kamalian, kundi kung paano natin ginagawa ng paraan para maisaayos muli at makasunod ang ating buhay ayon sa kagustuhan ng Diyos.
Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.